Yo, what's up, B O S S PALDO in the house. So, ang gagawin muna natin yung kaha ni Bumblebee. Kung nakikita niyo yan, ayan. Ayan, ayan, yung kabuong kaha ni Bumblebee. Nililiha ko na nga yan. So, gagawin natin kung anong mapapaganda natin. So, may mga butas pa yan, ayan. So, ayan, butas. Tapos ito, wasak. Hmm, wasak. Kita nyo naman. Tapos ito, dinikitan ko lang, ay wasak pa, oh. Hmm. So, gagawin natin kung anong mapapaganda natin. So, ito, dinikitan ko lang, wasak din yan, ayun. So, ayun. Ayun lang. So, let's go. So, ayan na. Pinturahan na natin siya, no? Ayan, no? So, ayan. Tapos, ito, siningit natin. Tapos, nandito yung isa. Ayan. Ayan, butas pa nga, oh. Ayan, oh. Okay. Good job. So, update. Yo, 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 yo! So, ayun, ito lang ang kinaya natin sa kay sa kaha ni Bumblebee. Ayan, nabuo na natin yung mga iyan. Pati yan. Tapos ayan. Tapos ayan. So, ayan lang. Wala nang mga crack. Ayan, kompleto na yan. Pati yung dito niya. Ayan. Kompleto na rin yan. Pati yung kabila. Ayan, kompleto na. Wala nang mga crack, no? So, ayan. Oh, hanggang dito lang to. Let's go! Yo, okay na.